Dalawang contestants sa Pinoy Henyo ng Eat Bulaga nandaya raw kaya nahulaan ang salitang stomach. Napanood na namin ang viral TikTok video tungkol sa dalawang contestants ng sumalang sa Pinoy Henyo segment ng Kapuso Noontime Show na Eat Bulaga. Kinwestiyon at inireklamo kasi ng mga manunood at netizens ang naturang couple ang umano'y pandaraya ng mga ito habang hinuhulaan ang isang salita sa Pinoy Henyo. Sa nasabing video clip, mapapanood ang lalaking contestant na hirap na hirap sa paghula sa word na stomach. Pero nasambit din nito ang salita bago matapos ang kanilang oras. Ngunit based nga sa kumalat na TikTok video, maraming netizens ang nagkomento na kitang-kita sa buka ng bibig ng contestant na babae ang pagsambit nito ng stomach, kaya naman nahulaan ito ng lalaki. Ayon sa mga netizens, hindi raw makatarungan ang ginawa ng dalawang studio contestants kaya kailangang aksyonan daw ito ng Eat Bulaga management. Eat Bulaga, unfair naman kung wala kayong gagawin about this. Waiting sa paliwanag ng Eat Bulaga. Ang daya ni ate girl dapat disqualified na sila. Kitang-kita ang ebidensya kaya hindi makakapag-deny. Kunyari nagulat pa siya oh. Yan ang ilan sa mga reaksyon ng mga netizens na nabad trip talaga sa kanilang napanood. Isang netizen naman ang nagsuggest na sana raw ay nakatalikod na lang sa isa't isa ang mga players sa Pinoy Henyo, para wala nang mangyaring dayaan.